Magandang araw mga idol, welcome na naman dito sa ating munting channel mga idol. So sa video natin na ito mga idol, no, ay isi-share ko po sa inyo kung magkano po yung price ng ating aluminum door na para po sa C R. So ito po yung aluminum door natin mga idol. Yan. Nagkombinasyon po tayo ng ano dito, ng color black and white na aluminum. Para po meron naman siyang design. So ito mga idol, dito po yung loob. So mamaya mga idol, doon yung sa labas. So ang gagawin natin ngayon dito sa ano natin mga idol, no? Bago natin sabihin kung magkano yung price ng mga idol, with hamba na po ito, may hamba na, may door na. Kompleto na yun idol, pati installation. Sasabihin ko po mamaya pagkatapos ng gagawin natin dito sa video natin ito, no? Pagkatapos natin siyang sealant, lahat sisilant natin para hindi siya ano, para matibay na matibay mga idol. So ang kagandahan na itong aluminum door mga idol, no? Kahit po nababasa ito mga idol, hindi po siya madaling masira. At saka mura na rin, na rin po idol, mga idol. Tsaka free installation na rin po siya. So yun mga idol. Pero bago tayo, mag, mag, bago tayo magsimula mga idol, wag po sana natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-click na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload kong video dito sa channel. Yung labas niya mga idol, no? Ito po yung labas niya. So black and white po yung ano natin dito. Black po yung hamba natin, black yung stopper natin. Then ito, yung pinto natin is kulay, uh, kulay black. Then yung ano, puti. Puti pala yung hamba, puti yung stopper, puti din yung ating lining. So ito mga idol. So bali dalawa ito mga idol, meron pa dito sa kabila. <clears throat> On silaw na to. So ito yung isa mga idol, no. So bali sa C R po siya. Yan. Yan, same lang din mga idol. Siliwag, siliwag. Magpainig kanti ko dito. Karton, alangin lang ng karton.
So ito mga idol, natapos na po natin siyang uh, lagyan ng sealant mga idol, no? Nilagyan na po natin siya ng sealant. Then yan. So finish na po yung installation natin sa kanya. So bale yung price po nito mga idol, dahil dalawa po ito. So yung price sana natin dito mga idol is uh, five K po yung isa. So yung gamit pala natin dito is ito, tubular na one three four by three. Tapos S U V C, uh, W bumper. Tapos uh, one by three, one by three po itong hamba niya. So yung hamba na ginamit natin is one by three. Tapos itong frame, frame ng door is one three four by three. Tsaka yung stopper na din niya, W bumper din. Siyempre yung doorknob natin. Yan mga idol. So bale yung price po nito mga idol. So bale dalawa po ito, nine K po yung dalawang mga idol. Uh, five K po sana yung isa mga idol. Eh, total dalawa naman. So kaya naman po sa presyo yung four five yung isa. Pero pag isa lang mga idol, eh, talagang ay, ang price po niya, fixed price po niya is nasa five thousand po mga idol. So yan po mga idol, maraming maraming salamat mga idol sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. So mag-iingat po tayo palagi mga idol. Kita-kits na lang po sa next video natin.